Ito na ba ito? Pinsan.
Next!
Ah, sir. Ito po yung papeles ko.
Ikaw ba tinatawag ko? Bumalik ka doon. Ah, hi sir! Ikaw po.
Hi, sir.
Hello po.
Buti naman naalala mo pa ako, sir.
Oo naman sir, natatandaan kita. Ikaw pa naman, hindi matatandaan. Eh, ang dami mo ng business na na-open.
Ah, sir. Baka naman, asikasuhin mo to agad. Kasi kailangan na kailangan ko na eh.
Ano ka naman sir? Okay na po to sir. Approve na po to.
Seryoso?
Yes, totoo.
Ayun! Best, best ka talaga eh.
Ako pa? Oh.
Tsaka nga pala, may bibigay ako sa'yo. Pumunta ka dun sa kabilang shop ko ha.
Ay, sige po sir. Thank you po sir ha.
O siya, sige. Salamat ha.
Sige, sige.
Thank you ulit ha. Ano, okay na ba to?
Sige po. Okay na po yan sir. Sige po sir. Thank you sa uulitin.
Thank you ulit ha.
Ah, sir.
Ano?
Kanina pa po ako nakapila dito eh. Tsaka sir, may lakad ako. Unahin mo na ako.
Wala akong pakialam kung may lakad ka. Tsaka, maghintay ka kung tatawagin ka ha. Bumalik ka doon. Pogi.
Sir, nagsa-cellphone ka lang naman eh. Asikasuhin mo na ako.
Tinatawag ba kita? Ang kapal din ng pagmumukha mo, no? Ano, mas, mas, mas mataas ka pa sa akin? Balik ka doon. Balik!
Hi, Bes. Ano na?
Hello, Bes.
Gutom na ako.
Ah, sige, sige, wait lang. Ah.
Break na tayo.
Oo nga, wait lang, wait lang.
Eh, eh paano to? May aplikante ka pa?
Hayaan mo yan, wait lang.
Sir, ano ba? Ba't ba namimili kayo ng asikasuhin? Sir, kanina pa ako dito!
Alam mo, huwag kang sigaw ng sigaw, ha? Nakakahiya ka. Huwag kang mag-iskandalo dito.
Sir, may karapatan ako sa gusto ko.
Asikasuhin mo na yan.
Ang kapal din ng pagmumukha mo, no? Eh, pumupunta ka dito tapos kulang yung mga papeles mo?
Sir, sinisigurado kong kompleto itong papeles ko.
At sigurado akong kulang yung mga papeles mo. Balik ka doon! Balik!
Uy, Bes, tama na yan. Gutom lang yan. Tara na.
Oh, hello? Ah, medyo malilate ako. Ayaw kasi yung asikasuhin ng stop dito sa munisipyo eh. Tawag ako pag tapos nito. Okay, sige.
At nagsumbong ka pa talaga, no? Kung gusto mo nga asikasuhin kita, dapat marunong ka makisama.
O M G! Miss Chloe! O M G! O M G, Miss Chloe! Idol na idol ko po kayo! Alam niyo, ma'am, lagi po akong nanonood ng P O T G. Ang ganda na, ang ganda po kasi ng mga videos niyo po. Ang dami pong aral na natutunan. Pwede po mo pa-picture?
Ako, oo naman, sure.
Hindi sana, in-apply mo sa sarili mo yung ugali mo.
<laughs>
Ka lang ba?
Um, sorry po, ma'am, kasi, kasi kanina pa niya po ako sinisigawan. Porque trabahante lang po ako dito sa munisipyo. <laughs>
Nako, sir. Ayusin mo naman yung pakikipagkapwa-tao mo. Hindi mo alam, sobrang hirap ng ginagawa ni sir dito eh. Nakikisalamuha siya sa iba't ibang tao. Nakaka-drain kaya yun?
Totoo lang po. Kanina pa po ako umaga dito. Hanggang ngayon, di pa niya ako inaasikaso.
Totoo ba yun?
Ma'am, paano ba naman, ma'am? Hindi po siya marunong makisama sa kapwa-tao. Pinapahiya niyo po ako dito.
Sir, sana ma-realize mo yung mga pagkakamali niyo.
<laughs>
Pakisamahan mo to si sir ng maayos. Kasi yun ang nararapat. Okay? Nga pala, pinapatawag na ako ni Mayor sa office. Una na ako ah.
Sige po, miss. Thank you.
Thank you.
Ah, sir. Malilate na ako sa lakad ko eh. Asikasuhin mo na to.
Ang kapal din ng pagmumukha mo, no? Tapos na pinapahiya mo ko kanina, lapit-lapit ka pa dito? Bumalik ka doon. Upo! Ay, salamat. Malapit na akong time. Ay, sir, sir, sir. Oo, oh, ikaw, sir, dali!
Ako po ba?
Oo po, ikaw po. Dali, dali, dali. Um, hello po.
Hello, sir.
Um, ang pogi niyo naman po, sir.
Requirements ko po.
Um, huwag niyo na pong problemahin to. Ako na pong bahala nito.
Sure po ba kayo dyan?
Um, yes po. Um, free ka ba tonight?
Sige po, sige.
Um, sabay tayo mag-dinner. Treat ko na.
Sure po, no problem.
Sir, ito na po yung requirements ko. May lakad pa ako. Asikasuhin mo na ako.
Maghintay ka dyan. Um, pwede ko bang makuha yung number niyo po?
Anong problema yun?
Thank you po. Um, Josh nga po pala.
Carlos nga pala.
<laughs> Thank you. See you later.
Sir, sigurado akong kompleto na tong application at requirements ko.
Um, sorry kuya, sarado ng office eh. Balik na lang kayo kinabukasan.
Sir, alam mo naman kanina pa ako nakaupo dito ah. Pati kanina pa ako umaga dito. Hanggang ngayon, di mo pa ako inaasikaso.
Wala kang karapatan na sigawan mo ko, kuya, ha? Security! Security!
Ah, yes po. Ah, yes po, Sir Josh.
Palabasin niyo nga to! Kanina pa niya ako hinaharas!
Ah, sir, mahigpit na pinagbabawal po yung mga haras ng empleyado dito sa opisina. Lalong-lalo na po, yung gumagawa ng iskandalo. Kung maaari po, lumabas na lang po tayo.
O teka, Josh, ano nangyayari dito?
Um, um, Mayor, ito po kasi Mayor eh. Kanina pa nanggugulo dito.
Mayor, sa totoo lang, kanina pa po ako umaga dito. Pero hanggang ngayon, di pa rin niya ako inaasikaso. Mas inuuna po niya yung mga mayaman at pogi.
Yeah, boy. Ay, pa tayo late sa lalakarin natin ah. Josh, bakit di mo naman inaasikaso yung pinsan ko?
Pins, pinsan? Ba't di mo sinabi na pinsan mo si Mayor?
Ayaw kong gamitin ang pangalan ng mayor para lang makapanlamang ng kapwa. Patas ako kahit close kami ng pinsan ko.
Alam mo, Josh, matay nung mayor ako dito sa bayan natin. At pantay-pantay ang serbisyong binibigay ko. Tapos ano gagawin mo? Sisirain mo?
Mayor, kung di mo tatanggalin to, masisira pangalan mo.
Um, Mayor, sorry po. Papangako ko po na hindi na po mauulit.
Josh, kilala ko yung pinsan ko. Alam kong di yan sinungaling. At lalong-lalong di na niya gagamitin yung pangalan ko para lang makapanlamang ng iba. Kaya walang umuunlad sa bayan natin eh. Dahil sa mga tulad mo. Alam mo, ayaw na ayoko na makikita ang pagmumukha mo ha. Jeboy, akin na itong papel mo. Ako na mismo ang mag-a-approve nito. At isa pa, sumabay ka na sa akin. Sobrang late na tayo sa lalakarin natin. Ah, Enzo, ikaw na bahala sa taong to ah. Ayaw na ayaw ko na makikita yung pagmumukha niyan. Nagkakaintindihan ba tayo? O Jeboy, tara na. Mga na tayo.
Sige, Mayor. Tara, Sir Josh.